Yo mga kabay, good morning, good morning, good morning. Dito lang tayo ngayon sa tabi mga kabay. Huwag muna tayong pumunta sa laot kasi sobrang hina doon mga kabay. Malayo pa yung biyahe. Uh, so ngayon, uh, try tayo dito sa tabi mga kabay. Yun o, tabi oh. Lapit lang. Lapit lang sa atin. Yun. Good morning, good morning sa lahat ng kabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ah, uh, shout out sa lahat. Shout out sa lahat mga kabay. Hila tayo mga kabay. Yung huli natin oh. Alumahan, may ilang-ilang piraso na matambaka. Mm. Mayroon pa sa lambat mga kabay. Mayroon pa sa lambat na nakita tayo. Ito no, sunahan oh. Baka makadagdag pa hanggang dulo. Tama kabay. Hila tayo tuloy mga kabay. Tuloy sa hila. Oh, may ba, mayroon ba, mayroon na dito oh. Hmm. Yung masarap. Ito lang mga kabay.
Update lang tayo mamaya mga kabay. Kasi papistuloy sa cellphone natin. Yun na mga kabay. Marami-rami na yung huli natin, oh. At doon, hindi pa tayo natapos mga kabay. Hindi pa tayo tapos. Yun na mga kabay. Medyo marami-rami na yung nahuli natin, oh. Mm. Yun na mga kabay, patapos na tayo mga kabay. Ito na yung buyaw sa tabi. Ay, malapit na. Yun na mga kabay, uwi na tayo. Okay na, oh. Doon, may dilis pa mga kabay, oh. Dilis. Dilis. Yun. Dilis tabi mga kabay, oh.
Oh, dadali siya sa ano. Pag napailis kay Padre, mangaon pa kuno sila sa kuan, nangaon pa kuno sila sa asa na diya kay gasto ko.
Oh no! <laughs>